Maniniwala ka ba, sa edad na 69, nakakakain pa rin ako ng masarap, mahimbing ang tulog, at malakas ang katawan, nang hindi na inaalala ang aking atay o bato? Simple lang ang sekreto ko, isang maliit na bagay lang ang ginagawa ko tuwing umaga. Dati, palagi akong pagod, walang ganang kumain, naninilaw ang balat, may masamang amoy ang hininga, at parang may mabigat na pasan sa katawan. Ayon sa doktor, may fatty liver stage 2 ako at mild kidney failure. Nasubukan ko na ang iba't ibang liver tonic, herbal teas at pampaihi, pero panandalian lang ang ginhawa. Nagbago ang lahat nang muling makasalubong ko ang pinsan kong doktor sa isang malaking ospital sa Maynila. Walang pag-aalinlangang nirekomenda niya sa akin ang liver at kidney support, isang natural na food supplement na ginagamit na ngayon sa maraming ospital dito sa Pilipinas. Ang ikinagulat ko, hindi gamot ang liver and kidney support, kundi natural na supplement na may mga FDA sangkap na napatunayang mabisa. Pagkalipas ng 10 araw ng tuloy-tuloy na paggamit, halos nawala ang lahat ng sintomas. Wala nang kabag, insomnia, pananakit ng likod, at madalas na pag-ihi sa gabi. Tuwing nagpapa-check up ako, gumaganda na ang resulta at higit sa lahat, wala itong side effects. Ligtas gamitin kahit may high blood o umiinom ng ibang maintenance medication, gaya ko. Sa ngayon, liver and kidney support ay inirerekomenda na ng maraming doktor sa Pilipinas bilang support treatment sa mga sumusunod na kondisyon: hepatitis A, B, C, D, E, fatty liver, cirrhosis, kidney stones, renal failure, at maging sa mga kaso na dating kinailangan ng liver transplant o dialysis. Good news, may up to 55% diskwento para sa mga unang magrerehistro sa ilalim ng promo ngayon. I-click mo lang ang link sa ibaba at pindutin ang Claim Your Discount Now. Simulan mo na ang journey mo papunta sa mas malusog na atay at bato bago pa mahuli ang lahat. Huwag nang hintaying sumuko ang atay at bato mo. Kumilos ka na ngayon para sa isang katawan na